Good morning guys. Dito tayo ngayon sa aming garden. Yan guys. Yan. Ang aking may bahay.
Hello! Hindi ka sa ukong.
Yan. Yan guys, oh, mga dami ng bunga mga idol, oh. Oh, ang dami na, oh. Ayan, oh.
Pero kung hindi yan ano,
Oh, yan mga idol ang tanim namin na upo dito. Binidyoan ko mga idol kasi puro na picture eh. Kaya makita man lang, makita man lang ninyo sa ano, sa video. Ayan, oh. Daraklao na. Hmm. Kadarakla na sa upo ni Pai at saka ni Mai. Yan si Mai, oh. Mai.
hello!
Parin nakatabi si Mumay.
Maliputin. <laughs>
Oh, yan.
An okra, eh, kita ay pa ay na mga okra man.
So guys, oh, yan ang tanim namin na okra, oh. May ano na siya, may bunga na mga idol. Oh. Hmm.
Uh, sulada utong bell pepper, uh, ayun man.
Yan, tanim ni, ay may bunga na pala niyan, oh. Ang tawag niyan?
Bell pepper.
Yan mga idol, oh, may bunga na rin si idol, oh.
Ito.
Oh. Ayan, oh, may bunga na rin, oh. Hindi na kami bibili sa palengke nito. Kapag marami ng bunga yan, oh.
Pag namunga yan, marami yan. Ayan o, dami yung sili na yan.
Hmm. Tsaka guys, itong mga kamote namin, oh. Tanim namin na kamote yan mga ka-idol. May mga laman yan mga idol. Diyan na kami kumukuha ng ginagawa namin na merindahan paghapon. Ito ko mga idol yung mga, ito yung bago ito mga idol, mga bago, bagong tanim itong mga kamuting kamuting baging, pero may mga laman na rin itong mga ka-idol. Oh. Yan. Kasi sabi nila pag namulaklak daw ang kamuting baging, ibig sabihin may laman yan. Ano. Tsaka ito yung tawag to, yung
Yan.
garillas. Ayan. Ito na yung ano namin, oh. Tanim naman si garillas. Ayan. Mga ka-idol, oh.
Kamatis.
Kamuting kahoy. Meron pa ako tanim na kamuting kahoy dito mga ka-idol. Oh, mayroon pang ano, lemongrass, tanglad. Ito mga idol, yung bago ko nung tanim na kamuting baging. Katatalim ko lang ito, oh. Nagbuhay na nga ni, oh. Nagbuhay na siya. Tsaka ito mga ka-idol, yung tanim kong kamiging. Tawagin sa Bicol, yan, oh. Yan.
Yan, sipag lang mga ka-idol. Huwag niyo isipin na ang pagtanim matagal. Tagal pagantay. Hmm. Kaya ito lang yan mga ka-idol. Pag uh, masipag ka, meron kang anihin. Uh, yan na nga guys, hanggang dito lang muna kaming video. Uh, thank you for watching at magandang umaga sa inyo lahat mga ka-idol.